Dito muna tayo sa nangyaring malawakang pagbaha dyan sa Mindanao, partikular sa Davao Region by Aljo sa lugar natin.
Okay.
Alam mo ba, Bay, na nagpadala ng tulong ang aming grupo, ang ACT-CIS Partylist, sa tulong ng DSWD.
Okay.
Yung mga food pack ng DSWD.
Maganda yan, oo.
Kasi pwede kang mag-request sa DSWD na pwede po bang padalhan mo ito doon sa constituent ko.
Oo.
Nagbibigay naman ang DSWD kasi hindi naman lahat ng pagkakataon naroon ang DSWD.
Okay.
Eh meron tayong mga constituent dyan sa Davao Oriental na nagsabi kailangan namin ng pagkain. Yan ba yun? Oh.
Okay. DSW.
Pero nung dumating na doon, hindi tinanggap sa Barangay Abejod sa bayan ng Cateel, Davao Oriental.
Nino? Bakit daw?
Ay, ang katuwiran ng buang na barangay kagawad na Noli Antoniano ng Barangay Abejod ay kulang yan.
Ang pangalan niyan?
542 lang. Ang hindi alam ni Kagawad, si Mayor ang nagsabi sa amin, Kong Erwin, kailangan namin ng 542 dito sa Barangay Abejod na ito.
Oh. Aha.
Oh. So nagpadala tayo ng 542. Hindi naman sinabi, at sinabi natin sa DSWD, Ma'am, kailangan ng 542 na food boxes sa Barangay Abejod, Cateel.
Oh, tulong. Okay.
Eh, sabi nung kagawad na, si Kagawad Buang, ano Buang, ano pangalan?
Ano pangalan nun?
Noli, oh.
Noli.
Noli, oh.
Antoniano.
Antoniano, kagawad.
Kagawad pala ito. Barangay Kagawad.
Eh, 2,000 daw ang kanyang constituent.
So, hindi tinanggap.
Eh, hindi tinanggap kasi kulang daw. For the first time
Eh, ba't hindi mo tanggapin mo na yan?
in history na may tumanggi sa relief.
Dahil kulang. Porbida ikaw, kagawad.
Hindi ko alam kung buang ito o bobo, saksakan ng bobo na kagawad. Bakit kaya nanalo itong hinayupak na itong Judas Hestas Barabas?
Malamang.
Kawawa yung mga constituent din na bumoto dito sa impacto na ito.
Oo nga eh.
Ay para malaman natin ang detalye, ayun, no, kausapin natin ang ACT-CIS Partylist Mindanao Bureau Chief, si Frederick Alvarez.
Ano ba ito? Ayan o.
Magandang umaga po, Chief Frederick Alvarez. Good morning.
Magandang umaga po, Kong Erwin. Magandang umaga po, Bayan.
At kasama natin si Bay Aljo Bendijo, Frederick.
Good morning.
Oo. Ano ba ang nangyari dyan?
Morning po.
Eh, may mga litrato dito na yung ipapadala ng ACT-CIS doon sa Cateel dahil nag-request yung mayor ng Cateel at sabi niya dalhin doon sa barangay Abejod. Eh, ano ba nangyari? Eh, hindi totoo ba ito? Hindi tinanggap ni Kagawad ayon sa iyong report?
Opo, parang ganun na nga talaga ang buod ng message niya, boss, dahil Kong, dahil hindi na tayo kinausap uli o di naman lang nag-message pagkatapos nung sabihan sa atin na kung 500 lang yung dala nyo, huwag na kayong tumuloy. Huwag nyo nang ituloy.
Sana sinabi mo na ito yung sabi ng mayor ninyo na kailangan dito sa Barangay Abejod na affected ay 542 family.
Hmm.
Hindi kasi alam mo, Fred, yung per family ang box, hindi per individual.
Oo.
Baka alam nitong ob-ob na ito, eh per tao ang box.
Hmm. Nasa talampakan daw utak, oh,
Opo, opo.
Per
sabi oh.
Oo.
Oh.
Eh, tama ka, Kong.
family ang isang kahon. So yun ang sabi ni Mayor, 542 lang ang kailangan natin, Kong Erwin, doon sa barangay. So yun ang pinadala.
Tama, Kong. Tama. Tama po yan, Kong. Opo. Eh, in fact,
So hindi ka ba nagulat na biglang ang sabi nila, ano sabi sa'yo? Hindi tatanggapin dahil kulang?
opo, opo. Eh, hindi lang sa gulat. Gusto kong umiyak dahil kawawa yung mga tao, yung mga constituents niya.
<laughs>
Hmm.
Oo.
Talagang sabi ko, hindi ito first time na ano eh, kasi
Oh.
Di na lang nagpasalamat.
ilang beses na rin kaming pabalik-balik dyan. Pero ito yung the worst dahil dapat kahit na kulang yan, eh, may maibigay man lang
Oh. Oh. Oh.
Tama.
tayo.
Hmm.
Oh.
Oo, at kahit na sabihin natin hindi umabot yun sa sinasabi niya, pero sabi naman ng mayor, 540, may dala kami 500, sabihin natin less tayo ng 40.
Oh. Oh.
Pero kailangan ng tao yan, wala tayong pipiliin.
Tama. Tama. Tapos, eh, narinig ko, meron marami naman nagbibigay din.
Opo.
Pero may duda ako dito eh. May nagkapagsabi sa akin na galit daw ito sa ACT-CIS, itong kagawad na ito. Ewan ko kung bakit, na wala naman tayong ginagawa. Sa atin, wala naman tayong pakialam. Itulong lang. Yan ang problema by Frederick.
Opo, opo.
Pag pinasukan mo ng politika yung mga relief na yan, yan ay walang mangyayari. Ang kawawa, ang mga pobreng biktima, yung mga sinalanta. Pag hindi mo tinanggap kasi galing sa kalaban, kasi hindi galing sa boss mo o sa amo mo, eh baka masira, eh wala na.
Hmm.
Kawawa, ang kawawa, yung taong bayan, Frederick.
Yan nga po, sabi ko sa inyo, hindi na lang ako nagalit po. Eh, umiyak na lang ako dahil sobrang, <laughs> sobrang sama talaga ng loob na may binigay ka na nga pagkain na tulong at tatanggihan dahil kung saan di malamang dahilan, eh, kulang, huwag na kayong tumuloy.
Yun. Oo. Oo. Oh, mahina ang
Hmm.
Eh, sige.
ulo nito.
Pero may patuloy pa rin tayo, Kong.
Oo. Sana binigay, saan nyo na dinala? Sana ibinagsak nyo sa ibang barangay na nangangailangan din.
Tama.
Opo, opo. Eh, nung the last time kami pumunta dyan, may barangay kaming napuntahan na kulang na kulang pa. So babalikan namin yun dahil aasa yun sa amin.
Ayun. Oo.
Eh, nakausap na rin namin yung point person doon.
Do. Ayun.
Sabi niya, sige, dito na kayo.
Oo. Oo.
Maigi at dito na lang po kayo.
Doon nyo sana.
Ang ACT-CIS po, kahit papano, kahit saan, tutulong kami.
Oh. Ayan.
Kahit anong mangyari.
Ganito na lang instruction natin by Fred, dahil lagi naman binabaha dyan, dahil sa shear line na kung tawagin.
Maaasahan po yan. Opo.
Pag nagkaganon yung barangay official at ayaw niya, siguro baka gusto niya mag-distribute para ibigay niya muna sa mga kamag-anak niya.
Baka ganon.
Suspetsa ko. Ayaw niyang tanggapin kasi galing sa ACT-CIS dahil i-account natin.
Oh. Oh.
Eh baka narinig tayo kahapon, Fred. Ang sabi ko, bantay kayo ha. Pag namili kayo, papakulong ko kayo mamili. Baka kaya nagalit.
Oh.
Oh. Anyway, eh gusto siguro.
Baka gusto magpakulong to.
Anyway, Sir Fred, nako, maraming salamat sa oras na binigay mo. Ingat kayo dyan sa mga baha at sa mga landslide.
Sige po.
Thank you for your time with us.
Opo.
Si Frederick Alvarez po, Mindanao Chief, Bureau Chief po namin ng ACT-CIS Party List.
Thank you. Ito, matindi ito sinabi ni Henry. Pasalamat na lang sana. May tulong, ogag yun.
Ito, i-report natin sa DSWD.
Ogag yun, bida.
For the first time in history, tinanggihan ang tulong ng DSWD. Nasa linya si Assistant Secretary Romel Lopez ng DSWD.
<laughs>
Magandang umaga, Asec Lopez, sir.
Yeah, Kong Erwin, Sir Aljo, ano, good morning po sa inyo.
Morning.
At mula po sa ating Karim, Secretary Rex, good morning po sa ating mga kababayan nakatutok sa inyong programa.
Okay.
Sir, baka pwedeng iparating nyo kay Secretary Rex para itong Kagawad Noli, anong pangalan ng kagawad na yon dito sa Barangay Abejod, Cateel, Davao Oriental.
Buang.
Tinanggihan yung food boxes ng DSWD. Mangyari, sir, kasi mga kababayan ko doon, taga Davao Oriental ho ako, kung hindi nyo itatanong, eh, nagtumawag yung mayor. Sabi ko, baka pwede padala mo yung mga kababayan natin dito ng food pack from DSWD. So, nag-request tayo sa DSWD at kaagad-agad naman, nagbigay ng instruction si Secretary sa kay Director Gokong ng Davao. Eh kaya, iyan. Actually, 1,500 ang binigay ni Secretary Gatchalian. Eh pagdating daw doon sa lugar, tinanggihan itong, ano nga pangalan ng kagawad na yon? Oo. Ayan o, si Kagawad Noli Antoniano.
Noli.
Ayan sir, Kagawad Noli Antoniano ng Barangay Abejod, Cateel.
Antoniano.
Tinanggihan, Asec Romel, at sinabi, ayaw namin yan kasi kulang. 2,000 kami rito. Eh yun ho Asec ang request ni Mayor, 542 para sa barangay na yan. In this case, Asec, ano ho po pwedeng magawa ho natin dito? Ito mga kagaya nito ng mga pulpul na government official at tanggihan itong mga relief na galing sa gobyerno, Asec.
Well, yun nga po ko, ano, medyo sabihin na natin nakakagulat, ano, kasi yung iba nga pong mga kababayan natin, pag humihingi ng tulong, talagang despite kung ano man ang maibigay natin, we're not saying we're settling for less, ano po, but then kung ano man po yung available, pinagpapasalamat na nila. But then, unfortunately, dito nga po sa Barangay Abejod po sa Cateel, Davao Oriental na napuntahan din natin before nung panahon ng Pablo noon, Bagyong Pablo, if I'm not mistaken, na grabing devastated.
Oho.
Kita natin, di ba, pagka may kalamidad, yung mga kababayan natin, yun nga yung ayaw natin, di ba, Kong Erwin, nalalabas pa, mamamalimos pa para humingi
Oho, oho. Tama.
Oo.
ng tulong. Ito po, medyo kulang lang,
Mhm.
Hmm.
napauna lang dahil siyempre, pwede naman ho natin dagdagan.
Mhm. Opo.
Eh, ito po, assessment naman po ng LGU na ito po yung kailangan sa barangay na ito.
Opo.
Oo.
That's why we complied, ano po.
Oho. Oho.
But then, para hindi po ito tanggapin at para gawing issue po ito, I guess eh, medyo nakakalungkot po ito. Well, ayaw naman po natin sabihin isi-single out natin sila. O pwede bang parusahan yan dahil ang magsasuffer po nito ay yung ating mga beneficiaries, yung
Tama.
Oo.
ating pong mga kababayan.
Opo.
But then, talagang nakausap na rin po natin si RD Vanessa Gokong, ano, na kausapin po ng social worker natin, paliwanagan.
Hmm.
Yes, we're not saying na politics ang involved po dito, pero lagi po natin iisipin, kung may politika man, eh yung mga kababayan nating nagugutom, hindi naman ho nakikinig sa politika yan pag kumakalam na ang tiyan.
Correct.
Kailangan natin unahin po ang pangangailangan with the request of ACT-CIS, tumugon po ang DSWD, but then kung may haharang po sa implementation ng mga programa ng gobyerno, eh baka po humingi na tayo ng tulong sa DILG.
Correct. Oo. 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 Mm.
Baka po humingi na tayo ng tulong sa pulis para matulungan yung ating mga kababayan.
Oo.
Because we don't stop the national government from providing assistance sa mga in need po.
Opo. Oho.
Hmm.
So, may mali ho talaga kahit anong anggulo ho tignan, mali po itong ob-ob na kagawad na ito, Antoniano, na hindi ho tinanggap ito. So, ang ginawa na lang ho ng ating Mindanao Bureau Chief ay ibinigay na lang sa ibang barangay na mas nangangailangan pa o kulang.
Hmm.
Doon na lang ho namin binigay. So, for the meantime, wala ho na ipakain tuloy doon sa barangay Abejod na yon dahil tinanggihan ni Kagawad Antoniano. So, yun ho problema dyan.
Yes, yun nga po ang very unfortunate, ano, kaya nga po ang sinasabi natin, di ba, Kong Erwin, kung anong nandyan, we're not saying na ito na yon, kasi lagi naman ho tayo nag-augment.
Sir, matanong ko pa, pwede ho bang tawagan ho ito ni RD Gokong ng Davao, itong kagawad na ito? Mayroon po bang sanction na pwedeng gawin dito? Dahil this is a government project, this is a government operation. Meron pong mga nagugutom, sinalanta ng baha at tinanggihan ng Kagawad Noli Antoniano na ito.
Hmm.
Eh, meron ho bang pwedeng magawa ang DSW dito? Pwede ba? Or something? Dahil hindi naman para sa kanya ito, kundi para doon sa mga nagugutom, sa mga nasalanta ng bagyo.
Hmm.
Asec Lopez.
Yes, tama po yung pinag-uusapan namin kanina ni na RD Van, ano po, kasi magkakasama po kami dito sa isang event na talagang kung po, kakausapin to, but then ang ating pong at least, ano po, minimum na magagawa, makipag-coordinate po kami sa DILG to reprimand po yung ating barangay official.
Oh. Ayun.
Kasi nga po, we don't stop, ano po, yung implementation po ng services ng national government, particularly pag may nangangailangan po.
Oo. Tama. Tama. Tama.
Ito po, ano, eh, as if para kayo ay nag-i-interfere, ano po, sa pagtulong doon sa ating mga kababayan na hindi po pwede.
Oo.
So yun po yung immediate namin gagawin, makipag-coordinate po tayo sa DILG at talagang i-report po namin kasi maling-mali po,
Oo. Oo.
Oh.
napipigilan po natin yung pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan, regardless for whatever reason. Kasi wala po tayong makita problema rito. Tutulungan na nga eh. Well, yes, maaaring kulang, but then pwedeng dagdagan po natin kasi
Oh.
Tama.
gano'n naman po ang ginagawa ng ating mga lawmakers, ng ating mga LGUs, ng DSWD.
Tama. Tama. Tama.
Yes, may prepositioning tayo. Pwedeng dagdagan anytime, pero yung pipigilan mo dahil kung ano man pong kapritsyo yan, maling-mali po yan at maaari po silang managot sa ating DILG, ano, sa local government code. Kasi tulong na tatanggihan pa natin. I don't see any reason bakit po natin gagawin yun.
Aha. Aha.
I don't see any logic. Bakit po natin gagawin yun?
Aha.
Kumakalam po yung tiyan ng ating mga kababayan. Nandoon na yung family food packs na ni-request ng ACT-CIS. It's very unfortunate na ganun no ang ating gagawin.
Oo.
Oh.
Asec Romel Lopez, sir, kung kasama niyo ho dyan si RD Gokong ng Davao, pakisabi salamat doon sa agarang pag-aproba sa request namin. And ganoon na rin, pag nakita mo si Secretary, I'm sure very busy po si Secretary Gatchalian, pasalamatan mo na rin. Actually, ang request ko nga lang ay 500, eh, ginawa niyang 1.5.
Okay.
Dinagdagan ng 1,500 ni Secretary Gatchalian.
Yes, opo.
Pakisabi salamat at salamat na rin sa iyo for giving again your time with us this morning para mapaliwanagan at baka nakikinig ito mga officials natin sa barangay, sa LGU, huwag ho ninyong tatanggihan ang kahit ano yan, bigay po.
Tulong.
It doesn't matter kung hindi po kayo kaalyado, hindi kayo kapartido na nagbigay, ha? Eh, basta wag lang ho demonyo ang nagbigay, eh, tanggapin ho ninyo para sa tao at hindi sa inyo. Tama po, Asec Lopez?
Yes, opo. Kasi sabi nga po natin, hindi po ito para dun sa ating pinagdaanan ng tulong. Hindi po para sa barangay, para sa LGU, para po ito sa nangangailangan.
Tama.
Kung may politika man po, I'm not saying meron, ano po, hindi man kaalyado, yung atin naman pong mga kababayang nangangailangan, wala pong sinasandigan yan, kundi ang ating national government, yung ating mga legislator, ano po, yung ating mga LGU at the end of the day.
Correct. Tama. Aha.
So ilabas po natin sila sa kung anumang issue, kailangan po natin silang matulungan at maipaabot yung kanilang pangangailangan.
Aha. Alright. Oh.
Ayun.
Maraming salamat po, Asec Romel Lopez, spokesperson ng DSWD.